Explain mo nga.
Miss Dismaya, according to the records, you own 9 out of 15 flood control contractors na involved sa bidding. At itong 9 companies na to, you are the COO. How is this possible?
Your Honor, hindi po totoo yan.
Ang hindi totoo. Eh, ayan na nga, oh. Nasa record na sa lahat ng bidding ng mga flood control contractors. Ikaw ang nakapangalan na COO. Explain mo sa amin. Paano nangyari yun? Huwag ka magsisinungaling.
Your Honor, mali po yung nasa records nyo.
Ano mali?
Unang-una po, hindi po kami contractors. Construction po ang business namin.
Hanep.
You mean construction ng flood control?
Hindi po flood control. Birth control po.
Birth control? Bakit? Ano ba yung business nyo?
Your Honor, we are the owner of Kaya Mo Pa Ba Motel. Nagko-construct po kami ng mga motel para may matuluyan yung mga magpartners pag bumabaha. Birth control construction po.
Birth control construction? Eh, ano itong mga pinirmahan niyong bidding?
Hindi po bidding. Bedding po, Your Honor. Bumibili po kami ng mga kubrekama para po doon sa motel namin. Wholesale price po namin kinukuha para naman kumita po kami. At mali po yung COO.
Paano mali?
Hindi po COO. COD po yung nasa record.
COD.
COD?
Cash on delivery.
Cash on delivery?
Yes po, Your Honor. May discount po kasi kapag cash on delivery ang pagbili namin ng mga beddings. Diyan po kami kumikita.
Senator, you mean to say mali itong nasa record natin?
Mukhang mali nga, Senator. Are you sure, Miss Dismaya, hindi ka nagsisinungaling?
Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Miss Dismaya, galit ka ba?
Hindi po ako galit. Dismayado lang. Hiyang-hiya naman ako sa inyo.
Senator, question with Miss CIALA DISMAYA about her luxury cars.
Go ahead, Senator Espada.
Miss Dismaya, it is written here sa records that you own several luxury cars. How many luxury cars are we talking about?
Mga 28 po, Your Honor.
28 luxury cars. Bakit ganun karami? Ginagamit mo ba lahat yon?
Actually, ginagamit din po ng mga anak ko.
Ilan ba yung mga anak mo?
28 din.
Apat po, Your Honor.
Ay, hindi, hindi. <laughs> Apat.
Apat lang. That's still a lot of luxury cars considering na anim lang kayo sa pamilya.
Senator, correction lang po, ano? Miss Dismaya, according sa isang interview, you own 40 luxury cars at hindi po 28 kagaya ng sinabi nyo ngayon.
40? Aba, eh mas marami pa pala.
That's not true, Your Honor.
Anong that's not true? Eh nasa records nga oh, 40 luxury cars ang pag-aari mo, tapos ngayon sasabihin mo 28 lang. Sabihin mo ang totoo, huwag ka magsinungaling.
Eh, hindi po talaga totoo yan. 28 lang po talaga.
Miss Dismaya, the numbers don't add up. How do you explain that?
40 po talaga yung total ng mga kotse namin. Pero 28 lang po yung luxury. Yung natitirang 12, hindi po sila luxury.
Aba, Miss Dismaya, paano hindi luxury? Eh yung hindi nyo binanggit, nagre-range from 5 million to 10 million pesos bawat isa.
Yes, Your Honor. Paano magiging luxury yung 5 to 10 million? Eh, ang mura-mura lang nila.
Miss Dismaya,
Yes, Your Honor.
galit ka ba?
Hindi po, Your Honor. Dismayado lang. Yung yaman ko sa inyong lahat.
Ang luxury dahil may kasama siyang libreng payong.
Which car po, Your Honor?
Yung Rolls Royce, gustong gusto mo raw dahil may libreng payong. Huwag magsisinungaling, umamin ka.
Hindi po totoo yan, Your Honor.
Ah, what do you mean na hindi totoo? Eh kitang-kita doon sa interview nyo.
No, hindi po totoo yun. In-splice lang po yung video to make it appear na yun yung sinabi ko. Hindi ko po binili yung Rolls Royce dahil po may libre po siyang payong.
Ah, eh ano ang totoo?
Yung payong po ang gustong-gusto ko. Binili ko yung payong dahil may libre siyang kotse.
Bakit? Magkano ba yung payong?
42 million po.
42 million!
Ano po ba kayo? Hindi naman. Lang.